Huy, B H!
Mm.
Ano yan?
Bumili nga pala ako Katinko Peppermint.
Wow, bikini men, kitinki.
Masakit kasi yung ano, ulo ko, videographer, kakaisip.
Ano may iniisip mo?
Bigla lang kasi ako napaisip mga kabatang helmet. Kasi ngayon nga yung last day, videographer, nung contempt kay Attorney Lopez, kay Madam Zuleika.
Nang? Sino yun?
Oh.
Ah.
So ngayon, nagkaroon na rin ng release order, videographer, ang Congress.
Hmm.
So, laya na sa pagkakakontempt.
Wow, laya na.
Pero napaisip lang ako mga kabatang helmet.
Hmm. Hmm.
Yung pagstay ni Attorney Lopez sa Veterans, sino kaya nagbayad ng mga hospital bills, ng mga miscellaneous, ng mga pang-araw-araw na gastusin sa ospital, especially may bibiling gamot. Ayan ba under ng H M O, kung may H M O sila? Or sariling bulsa ba yan, di ba? Galing sa sariling bulsa yung ipinambabayad, di ba? Or ginagastos, di ba, mga batang helmet? Or galing yan sa tax natin. Kasi, di ba nga, isa pong government employee si Attorney Lopez, di ba?
Hmm. Oo.
Under siya sa O V P.
Hmm.
So, ang pinapasweldo sa kanila, dahil nga sila ay government employees, tax, di ba?
Mm, pero ang ganda ng kwarto niya, ah.
Dahil sa tax natin. Ay, ay oo, sa veterans.
Oo.
Bo, nakapag-duty ako sa veterans before, mga kabatang helmet, way back two thousand nine.
Hmm. Ang ganda ba kwarto dun?
Sakto lang, videographer. May mga suite naman din.
Ano yung suite?
Yun yung parang sa hotel, yung bonggang-bonggang maganda. Parang five star yung dati nga na kwarto.
Ah.
Meron ding mga ward.
Aw.
May mga tatawag kasi tayo mga regular room, semi-private, private room, ayan, mga suite, o, di ba?
Ganda ng kwarto niya 'no?
Oo nga, videographer. Pero ayan nga, mga batang helmet, napaisip nga ako, paano yung mga gastusin ba?
Hmm.
So, ano ba yun? Ah, benefits ba yan? Na dahil nga empleyado nga siya ng gobyerno, di ba? Part ba yun ng benefits na sagot in terms yung medical assistance?
Mm. Oo.
Pero kung iisipin natin, dahil nga pinapasweldo natin sila galing sa tax natin.
Mm.
So, tayo rin pala nagbayad.
Hmm, medyo.
<laughs> Di ba mga bata helmet, napaisip lang talaga ako, paano kasi yung mga, yung hospital bills, in terms of hospital bills, dahil nga dyan nga siya nag, ano, di ba, ni lagak muna kasi nga may medical condition, di ba?
Mm. Mm. Oo. Mm.
Eh, paano nga pala yung sa Saint Luke? Sino din yung nagbayad? Ano yun?
Ay!
Benefits din ng isang government.
Anong klaseng ospital ba ang Saint Luke's?
Isa yan sa mga five-star hospitals, mga kabatang helmet. Naku, Diyos mio, Marimar.
So, saan nagre-range?
Asian, Asian Hospital, Makati Medical, Saint Luke's Q C, Saint Luke's B G C.
Ah. Hmm. Na ba, may gano'n?
O, di ba? Yan ang dalawang ano eh, ng branches ng Saint Luke's eh. May B G C yan.
Oh.
Siyempre, videographer, The Medical City Ortigas. Isa pa yan.
Mm.
Halos lahat ng mga ospital na yan, videographer, naikutan ko na yan.
Mm. Oo, so mga ano 'yan, so mga five star hotels ba 'yang mga ranggo nila?
<laughs> Kaya alam na alam ko yan. Na, na, yes. Kaya nga five-star hospitals, videographer eh.
Parang gano'n? Wow, world class.
Yan yung mga rango. Kung, kung sabihin mo na sa hotel, yan yung mga pang world class na pinanlalaban natin.
Hmm. Hmm.
Asian, Makati Med, yan, Saint Luke's, The Medical City, at lahat ng mga hospital na yan, mga batang helmet, nakapagtrabaho na ako dyan.
Hmm.
So, naikutan ko na yan.
Magkano ang pinakamurang
Huwag mo nang tanungin, videographer.
<laughs>
<laughs> Yung semi-private lang. Ako, kahit sa ward ako, Diyos ko, huwag mo nang tanungin. Nakita mo naman, videographer, ang Makati Med, kailang beses kang punta dyan, di ba?
Hmm.
Parang hotel, may escalator pa.
<chuckles> Oo. Ay, naaaliw ako dun sa kainan dun sa ano, <chuckles> sa taas.
Oh. Ayun, sa kainan. Ang Saint Luke's, iba din ang dati ngayon. Lalo naman sa B G C, Diyos mio, Marimar.
Ay, na-amaze ako dun sa T M C.
Ay, iba yun sa T M C lalo, videographer.
Sa Ortigas.
Pero ayun nga, mga kabatang helmet.
Amazing.
Sino kaya nagbayad?
Kung halimbawa 'di ba, halimbawa, ano ba yung pinakamurang kwarto sa ospital?
Mm. Diyos ko, ano bang, una sa lahat, videographer, anong klaseng ospital ba?
Yung five star na ospital.
Diyos ko, sa five-star hospital, nung mga panahong two thousand nine ba, videographer?
Ah, sige, sige.
Libo na nun. Libo na siya.
Libo na, anong klaseng ano 'yun, ward?
Pero, ward? Hindi ah.
Yung ward yung walang aircon 'yan ano?
Oo.
Yung marami kayong magkakasama, oh.
Magka, oo, marami. Sa isang room, pwedeng apat na pasyente or walong pasyente.
Hmm.
Meron naman tayo tinatawag na semi-private na may kasama ka rin doon pero minsan dalawa lang kayo.
Oo. Oh.
And then the private, mag-isa ka na lang, solo ka na lang. Pero sa private, meron pa yung mga deluxe, premium, at yung suite.
Ay, wow!
Pero yung dati, mm,
So, yung bayad sa kwarto, kapantay ba niyan ang singil sa doktor?
ay, depende pa yan, videographer. Yung mga P F ng doctors, yung mga professional fee.
Hmm. Hmm.
Minsan, doon sa isang ospital na naano ko, videographer, na nagtatrabaho pa ako sa H M O, di ba lahat yan naikutan ko, kaya hindi ako pwedeng malusutan, mga kabatang helmet.
<laughs>
Nagtatrabaho pa ako sa H M O, depende sa kwarto kung ano yung fee ng doktor. Yung iba naman, may professional fee na fixed rate.
Oh.
At kung meron namang ginagamit na insurance or H M O card, iba rin ang rate doon kasi H M O rate yon.
O Aw.
So, depende yun, mga batang helmet.
Hmm.
Pero, ang bottom line lang nito, sino kaya yung nagbayad?
'Pag high profile?
Ay, syempre, videographer, talagang bongga yan.
Bongga.
Talagang serbisyong Bongga yan.
Kalidad.
Oo, ang bottom line nga dito, mga kabatang helmet,
Kasali yung headband.
pati yung headband,
Oo, may ganun ba?
kakaloka. Sino ang nagbayad? Sino yung patuloy na magbabayad? Ito ba ay benepisyo nila
Sa ten days?
sa ten days? Or ito ba ay kung may H M O or insurance sila? Kasi before, videographer, nag-ano ko sa gobyerno, Fortune, Fortune ang ano, H M O, Fortune Care.
Hmm. Ah.
Pero, syempre, depende kung anong ahensya at kung anong departamento ng government.
Mm.
Kasi iba-iba din naman kung ano yung mabubuk nilang H M O sa bidding.
Magkano ba yung pinakamahal na masisingil sa H M O? Halimbawa, ah, yayamanin ang pasyente.
Depende kasi yan, videographer, kung ano yung coverage or yung plan na kinuha dun sa H M O.
Hmm.
Merong mga M B L, tatawag, maximum benefit limit. Meron din namang mga per P E C limit or mga per existing condition na limit na per illness yon kung hindi man magkakakonect yung mga sakit. Alam ko, mahabang
Eh, mayaman nga, eh, executive ba.
ang na-handle ko before, videographer,
Mayaman.
may one M na coverage per illness yon.
<gasps> Wow.
Hindi ko sasabi ko anong company yon, pero private company yon na may, may ganon silang coverage.
Oo. Per illness? Yung pinakasimpleng illness.
O sige, diarrhea. O sige, headache na lang. Headache is under ng ordinary yan. Ordinary na sakit.
Hmm.
Kung be-base mo sa H M O ha, na ruling, under yan, pasok yan as ordinary case.
Oo.
Kahit diarrhea, gastroenteritis, pasok din yan sa ordinary cases.
Stress.
Kasi psychological yan eh, videographer.
Ah.
Kailangan mo ng neuropsych. Ang neuro, hindi siya basta-basta na nakikredit kay H M O.
Oh.
Outright kasi ikaw nagbabayad. For reimbursement yon, ha? Kung outpatient to, magpapakonsult ka sa neuro, bihira yung may neuro na accredited ng H M O.
Eh, kung mag
Kadalasan, nagpapa-reimburse yan.
eh, kung mag-ano ka, magte-ten days and ten nights ka?
Depende kasi yan, videographer, kung may H M O gamit, kung affiliated ba yung neuropsych, or may sariling neurologist, or neuropsych, or nag-cash out, outright, ganun. Ang tanong ko lang kasi dito, mga batang helmet, sino kaya yung nagbayad, sino yung magbabayad, at sino yung gagastos at gumastos para doon sa ten days
Oo. Estimate mo. Per day.
per day? Ano ba yung mga test na ginawa? Nagkaroon ba ng M R I? Nagkaroon ba ng E E G dyan? Nagkaroon ba ng mga E K G? Depende.
Mga stress test?
Mahal din. Oh, di ba stress test? Mahal din naman ng mga psych na gamot kung talaga nag-positive sa stress, alam niyo yun, di ba? Depende kasi, may mga, kung may panic attack, may mga anxiolytic drug, kung tumaas ang anxiety, at nag, ano siya doon sa mga assessment, nag-positive, may mga anxiolytic drugs kasi na pricey talaga.
Ah, may gano'n.
Anything na about psych, mahal talaga ang gamutan. Kung nag-positive talaga. Pero kung stress lang at yung dahil lang sa certain na situation, eh, videographer, ano lang naman yun, kausap lang <laughs> kailangan.
<laughs>
Tell me more. Ganun lang.
Tell me more, tell me more, tell me more, may gano'n nga.
Tell me more. Ganun lang. At wag magsinungaling para walang stress. Kasi may mga triggering factors ang stress. Kaya po, na-stress ang isang tao, mga kabatang helmet.
Nakaka-stress.
Naka-stress naman talaga, mga kabatang helmet, kung hindi ka nagsasabi ng totoo or meron kang mga excess baggage na dinadala dyan.
Oo, tsaka pumapatong yan sa likod kaya nag masakit ang likod mo.
Oo, yung mga back pain. Totoo yan, lordotic pain.
Oo.
Minsan talaga, due to stress siya.
Sakit sa balakang, sak oo, nakapatong yan, eh.
Kasi ang dami mong iniisip. Pero ang iniisip ko lang talaga ngayon, mga kabatang helmet, yung payment, yung binayad sa hospital bills. Kung galing ba sa tax natin yon, galing sa tax nyo, galing ba sa kaban ng bayan. At kung sasabihin nyo bakit ako umeepal sa mga ganitong issue, aba syempre may karapatan akong umepal dahil taxpayer ako. Ang binabayad sa mga politiko na yan ay galing sa tax ko, galing sa tax mo. Pera natin yan.
Kahit nga yung pulubi may tax, eh.
Oo. Bakit?
Yung pulubi, oo.
Bumibili ang, may binibiling mga pagkain, bumibili ng kung ano-ano mga pulubi.
Hmm.
May V A T yun at yung V A T na yun, yun yung ambag mo para pasweldohin yung mga nakaupo na yan.
Yung nagtutulak ng kariton.
At yung mga may ambag din niya. Lahat tayo may ambag.
Yung nakatira sa ilalim ng tulay.
May ambag yan. Kahit ang mga trolls, videographer, mga kabatang helmet, may ambag din sila para ipasweldo dyan sa mga nakaupo na yan.
May ambag. Akalain mo yung troll may ambag ka pala.
May tax din sila, videographer, at may, syempre, yung binibili nila araw-araw. V A T, hello!
Hmm.
So, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ng buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kung ano kaya yun? Alam mo, videographer, sa tansya ko, kung marami talagang ginawang ano ah, procedures, laboratories, assessment, kung ano pa, abot yun ng mga ano,
Hmm. Hmm. Mahigit one million.
hindi naman siguro kung wala namang <laughs> ginawa. Kung nagpahinga lang per day, mga siguro five hundred kyaw.
Kung walang masyadong ginawa.
Ha?
And, eh kung libre nga, kung benefits nga nila yun, di ba?
Sa ten days?
Pero kung libre yun, so kinuha pa rin yun sa tax natin.
Sabagay.
Kasi benefits nila, eh di ba nga yung pinapasweldo nga sa kanila, eh galing sa tax natin. So parang tayo pa rin yung nagbayad.
Ang swerte naman ni attorney 'no?
Ay ako, okay na ako na ano, okay na ako, videographer, basta huwag lang ako ma-hospital.
Oo.
Okay na.
Oo, pero nakakaawa.
<laughs> Hindi siya swerte para sa akin.
Alam mo kasi nakakaawa yung mga pumipila sa P G H.
Ay ah.
Yung mga pumipila madaling araw pa lang, yung galing ng Oo.
Hmm. Tapos pagdating mo doon, wala, wala ka na palang room. Wala ka na pa, wala nang bakante, Diyos mio.
Wala.
Pero ito, no, outright. Kasi may nabalitaan nga ako na baka kabatang helmet na hindi nga daw kagad nabigyan ng ano, kwarto, pumila pa raw sila.
Hmm.
Tapos biglang eto, meron na kagad kwarto para kay ano. Anyway, highway. Hay nako, o Pilipinas.
Pilipinas, kayong mga nagtiyatiyaga sa mga generic na gamot.
Eh, minsan nga, tsatsaga sa mga herbal.
Oh, sa mga herbal, mga anik-anik lang, kasi walang pambili ng gamot.
Wala nang pambili, diba? Kasi nga napupunta sa mga ganyang klaseng kurap.
Kasi binabayaran niya 'yan mag
Kurap.